Cousin ba natin to?
Huy, mamista nga po naman tayo sa Tapuyan kasi syempre marami kaming kakilala dyan. On the way na nga kami bago. Syempre, kami na nga yung nagsimba dyan para tayo pagpalain ni Lord. More blessing to come. Huy, more blessing. Tas yan nga, complete family sana kami kaso yung kapatid ko nandun at nagtatrabaho. Tas yan, meron nga dyan yung ano, hermana at hermano bagayan. Basta ganyan. Tas yan, nakakalungkot lang nga lang dito sa Tapuyan ay kasi ang mga nakikita ko dito ay puro matatanda na lang. Wala na masyadong kabataan. Or napatsyempo lang talaga ako na wala yung mga kabataan dito. Tapos yan, namasyal lang nga kami ng konti dyan sa pinsan namin. Paulit-ulit ko nga dyan tinatanong si Papa.
We are here sa aming cousin. Cousin ba natin to? Papa, cousin ba natin to? Cousin ba natin to? Cousin. We are here, home ng cousin natin.
Pagpasensya nyo na yung skills ko sa English, ano na kayo, hindi na kayo mabiro na, syempre kailangan natin yung i-enhance. Tapos yan nga, nandiyan si Kuya, ano, tapos dumiretso na rin nga kami dyan sa pinsan ng papa ko, kala Tia Adi ata yan. Wala nang atras-atras, kumain na kami dyan sa may papag, wala nang hiya-hiya kasi hindi naman kami maarte. Tapos yan, dumiretso na nga kami dyan kala Konsehal. Syempre, kakain na naman tayo dyan. Tapos yan nga, nagbigay si Konsehal dyan ng buko salad. Tapos yan, sumabay na rin kami dyan sa kakilala ni Papa na taga Bakong-Bakong, which is pinsan din namin. Thank you for watching. Sa susunod ulit.